Don't stop.
Dito kami sa Tayuman.
Wala akong makita ano.
Ang ganda kaya bumili nito.
Isda na blue, maganda.
Pampaalis din kasi ito ng pagod eh. Ayun, sa taas sila.
Ano sa dulo?
Ano isda to?
Ano? Ito marami to.
Alin?
Ayan, sa ilalim.
Ang ganda naman. Ito yung maliliit pa. Oo, diba? Maliliit pa nila. Habang naghihintay ng pizza, padaan ako dito. Iuwi niyo na kaya? Itatanong pa nga natin kung magkano. Ang ganda kaya. Ano isda? Parang ahas. Ano isda? Bakit ito parang ibon?
Ano pa ba pwede yan?
Oo, oo. Parang ahas.
Madagdag na lang isa pa.
Meron din silang ano, tindang dagang ano, Costa.
Ito yun ah, halika. Magkano daw po ito? Isa?
Ang gaganda.
Hindi, yung wala sila eh, yung maliliit na ano,
Yan o.
Ayun ang arwana. Ito yung gusto ko. Magkano to?
680.
Ha?
Di pwede 500, te?
Ay, hindi kaya.
Anong arwana to?
Silver.
Silver? Yung mga lumalaki? Hanggang gano'n?
Lahat naman arwana lumalaki.
Hanggang gano'n kalaki to?
Malaki.
Pabili na lang ako.
Ayun o, yung ito yung tinanong niya.
Anong kinakain nito?
Isda, worm. Excuse me po. Ilan po?
50 po. 50.
Isa lang yung arwana.
Magkasinlaki lang sila no, yung sa baba.
Apa.
Yung arwana na to, te, ito ba yung malaki? Ito ba yun? Parang ito yun.
Oo, oh, ganyan kalaki pag ganyan lalaki.
Parang hindi ko nakikita ni Kuya.
May ano ka dyan? May sila. May sabit na sa motor.
Once a day lang ba kumain ito ng ano, araw?
Umaga gabi.
Kaso mamaya ko na dadaanan kapag
Sige, mamaya na lang po natin balutin.
Ah.
Pagpauwi ka na. Malayo ba uwi mo?
Ay, dyan lang.
Gaganda, oh.
Pero papabigat pa kasi ah.
Mamaya na lang.
Ano ba bayaran ko na?
Naaliw ako habang naghihintay ng pizza pie.
Itong flower horn mo.
Naaliw ako sa mga isda.
Horn, 1, 2.
Ito.
Yan, oh, arwana silver yan. Ang cute.
Nag-iisa lang.
Oh, isa lang yan.
50. Oo, 75.
Ay, nako guys. Oh, diba?
Kasi regular price na yan. Hanggang ano na lang naman yan. Nasa baba.
Niya. May yellow. Ang ganda ng yellow, oh. Hindi ko talaga sa yellow.
50 lang.
Yellow nga damit mo. Kaya nga eh. Yeah. Dagang Costa. Dito na lang. Luto na daw yung pizza ko. Bye mga fish! Thank you for watching! Ito talaga, gusto ko yellow.